Sabay po ng pagdiriwang ng kanilang ikalabing isang taong anibersaryo, inihayag po din ng libu-libong kasapi ng Kaibigan Brotherhood Christian Association sa Valencia, Bukidnon ang kanilang buong suporta kay senatorial candidate Pastor Apollo C. Quiboloy. Alamin kung bakit sa report ni Jean Domingo.
Di lamang sa National Capital Region, di lamang sa Luzon, di lamang sa Visayas at Davao, kundi maging dito sa Valencia, Bukidnon ay bumubuhos ang suporta para kay Pastor Apollo C. Quiboloy, kabilang na ang mga kasapi ng Kaibigan Brotherhood Christian Association. Nang tanungin kung bakit, ito ay dahil naniniwala umano sila sa mga nagawa at kayang gawin ni Pastor Apollo C. Quiboloy para sa bayan. Kasabay ng pagdiriwang ng ikalabing isang anibersaryo ng Kaibigan Brotherhood Christian Association, isang samahan na nagbubuklod sa iba't ibang religious sector sa bansa, kabilang na ang probinsya ng Bukidnon, na bagamat marami na natulungan ay inihayag ng grupo ang kanilang pagnanais na makamit ang kaayusan at kaunlaran ng bayan. Kaya naman ngayong darating na halalan ay nagkaisa silang pipili ng mga kandidatong karapat-dapat at may malasakit sa bayan.
Ah, yes, o sa lahat, maraming salamat. Daghang salamat sa S M N I nga ni Anhe. Then, yung event namin, yung eleventh founding anniversary ng Kaibigan, it's a way of thanksgiving. Kaya lahat coming from different places na Bukidnon, meron pa nga bisita from Davao, pero more on from Bukidnon talaga. So, pasalamat sa Dios kay gikan sa pagsugod hangtod karon napabilin nga grabe ang ginabuhat sa Ginoo. Lalaig reliyon. Sa Kaibigan man gud way reliyon. Pero nagkayusa mi para sa sa Ginoo. Sa magsulti kaniya na Baptist, Alliance, I mean Evangelicals, Pentecostals, Katoliko, S D A, Iglesia ni Cristo. Nagkaisa para sa layunin, no? Para sa Diyos at para sa bayan.
At dahil dito, pinili ng grupo na suportahan si Pastor Apollo C. Quiboloy at ang P D P candidates, kabilang na sina senatorial candidate Rodante Marcoleta at ang party list ni Astra Pimentel Naik.
Kahit gaanong pera ang ibigay nila sa inyo, tandaan po ninyo ito. Pasasayahin lamang nila kayo ng isang araw. Isang araw, Diyos ko naman, isang araw. Hindi po yun ang kailangan ng Pilipino. Ang kailangan ng Pilipino, i-provide natin ang mga kondisyon para lumago ang kabuhayang pambansa. Magkaroon ng mga pakpa, mga pagawaan, mga negosyong tatayo sa ating bansa para dumami ang trabaho, dumami ang pagkakakitaan ng tao. Yun ang gusto ng Pilipino. Ayaw ng Pilipino ng ayuda. Ang ayuda ay pwede lang pagkakrisis. Nasunugan, nabaha, binagyo, kailangan mong tulungan. Yan ang essence of brotherhood. Pero hindi sa normal na panahon. Hindi yung tuwing eleksyon meron kang ayuda, hindi po yun. Huwag po ninyong ipagbili ang inyong kinabukasan.
Huwag ninyong ipagbili ang dignidad at karangalan ng Pilipino.
Sa naturang pagtitipon, inihayag ng representative ni Pastor Apollo C. Quiboloy ang mga nagawa at plataporma ng butihing pastor.
Tuguti ko niyo paghisgot nining gamay nga istorya mahitungod sa usa ka estudyante ug usa ka profesor. Ingon ang estudyante, "Sir, tag-ana kung kining langgam nga naa sa akong kamot, tag-ana daw kung buhi ba ni o patay." Kung ang profesor mo ingon nga buhi, kumutod sa estudyante ang langgam, ang langgam mamatay. Ug moingon gani ang profesor nga patay, luagan sa estudyante ang iyang kamot, ang langgam mabuhi. Pero bright ang profesor. Ingon siya, "Wala ko kabalo kung ang langgam buhi o patay. Apan usa lang ang akong nahibaluan. Ang kinabuhi sa langgam naa sa imong kamot." Mga higala, ikaw ang estudyante. Ang langgam ang atong nasod. Naa sa inyong kamot ang pagpili. Gusto ninyong buhion ang atong nasod. Naa sa imong desisyon. Straight P D P Laban. Suportahan nato si Tatay Digong. Duterte! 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 Ayaw kalimot sa umaabot na eleksyon. Number fifty-three sa inyong balota, Pastor Apollo Quiboloy. Mayong gabi sa inyong tanan.
Kasabay ng katagumpayan ng naturang pagtitipon, inihayag din ng grupo ang kanilang buong tiwala at suporta kay Pastor Apollo C. Quiboloy.
Ah, yes, Pastor, alam ko, ang Diyos ay hindi natutulog. He will vindicate you talaga. So, patuloy lang. Uh, nandito naman kami, dito yung mga tao. Uh, sabi ko nga sa mga kasamahan ko, hindi to about religion eh. It's about destiny ng bayan natin. Kaya sabi ko nga, kasama mo ako dito. Para to sa, sa Diyos, para sa bayan natin. So, rest be assured sa prayer namin para sa iyo at sa suporta namin. Uh, para at least, sa, alam ko may magagawa kayo. So, rest be assured, Pastor Quiboloy, in behalf sa kaibigan, uh, nandito kami para sa iyo, para sa Diyos at para sa bayan.
Inyong natunghayan ang ilan sa ating mga kababayang nagpahayag na ang kanilang boto ay para sa tao o kandidato na makapagbibigay ng tunay na pagbabago at pag-unlad para sa bayan. Mula dito sa Valencia, Bukidnon, ako si Jean Domingo para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal.